Mga kalakbay, may isang lugar na ipapakita ko sa inyo dito sa Maynila na dapat nyo pag-iingatan pagka napadaan kayo rito. From España, Quezon Boulevard, galing ka ng Quiapo, going to Roxas Boulevard, mga kalakbay. Dito kasi may napapansin ako maraming nahuhuli dito sa area na to eh. Tara, panoorin nyo ito mga kalakbay. Mga kalakbay, may papakita akong lugar sa inyo dito na pagkaingatan nyo pagka dadaan kayo dito. Ito yung Lawton mga kalakbay ng Maynila. Pag galing ka ng Quezon Boulevard, galing ka ng España, galing ka ng Quiapo. Ito ba mga kalakbay, meron kasi ditong madalas marami nahuhuli ng mga driver, mga sasakyan na dumadaan dito pag papunta ka na ng Roxas Boulevard. So ginagawa ko mga kalakbay, dito pa lang sa Lawton, dumikit na agad ako dito sa kanan. Yan, sa right side na agad ako dito mga kalakbay. Ito na yung Lawton, yan. Mapapansin nyo may mga bus na nakapila rito, nakaparada. Ito naman mga kalakbay yung going to City Hall ng Maynila. Dito mga kalakbay, pag papunta ka ng Roxas Boulevard, dito pa lang, kumanan ka na kaagad, mag-signal ka na pa kanan, dahan-dahan ka na rito. Yan. Ito, kagaya sa ginawa ko, yan. Dumikit ka na agad dito sa kanan mga kalakbay. Kasi dyan sa unahan, may nakabantay mga kalakbay. Madalas ko nakikita, maraming nahuhuli dyan ng mga driver eh, nagkakamali. Kasi dito sila dumadaan sa left side, tapos kakabig sila dito ng kanan, nasa inner lane na sila. Eh marami nakaabang na lizard doon sa unahan. Doon nakaabang yun mga kalakbay sa malayo eh. Papakita ko sa inyo. Kaya panoorin nyo to. Minsan naman wala din sila, pero ito madalas lizard nakabantay. Diyan, yan. Yung ilalim kasi ng mga kalakbay sa left side, yun, yung nilikuan ng kotse na brown. Ano yon, Lagusnilad yun. Papunta ng LRT. Dito, ito yung going to Roxas Boulevard. So dito marami nahuhuli kasi doon pa lang, ano na eh, nasa inner lane sila. Sabi ko mga kalakbay, oh, nakabantay lang yan. Yan, nakabantay kung sino magkamali mga kalakbay yan. Dito sila tumatambay. Yon. Hindi sila nagbabantay doon sa mismong ano, sa likuan. Diyan sila sa malayo na tipong wala nang atrasan yung driver. Tapos, ito naman yung National Museum mga kalakbay. Dito mag-ingat ka rin kasi dobleng magkalapit na stoplight kasi nandito eh.
Nakabantay dun sa unahan mga kalakbay. Yan. Kasi dito naman maraming nahuhuli sa beating the red light kasi magkalapit nga lang tong ano, magkalapit lang yung stoplight na to. Halos 100 meters lang ang distance nito eh. Sa tapat yan ng Manila Museum mga kalakbay. Ngayon, ang ano pa dito, ang stoplight wala kasing bilang. Bilang dilaw tapos pula ka agad. So dito din madami ako nakikita madalas nahuhuli. Kaya dito mag-iingat kayo pagka nasa Maynila na kayo. Mula pa lang doon sa Lawton, dumikit ka na sa kanan pag papunta ka ng Roxas Boulevard. Yan. Isipin mo, ito yung stoplight na isa, tapos ito naman yung pangalawa. Kaya madalas dito marami na bibiting na red light kasi magkalapit lang eh. Aarangkada ka pa lang, tapos aabutan ka na ng pula. Ayun, kaya mo may nahuli na agad na motorsiklo mga kalakbay. Oo. Yan, kabantayan. Dito yan, nakabantayan sila dito mga kalakbay sa mga nagkakamali. Hindi mismo doon sa stoplight na dapat kusa silang ano doon eh, mag-guide na stop ka na kasi yun nga, magkalapit lang yung stoplight na yun. So yun lang mga kalakbay, sana makatulong sa inyo pagka pumunta kayo ng Maynila. Thank you mga kalakbay.